Hi mga lakwatsera, nandito na naman tayo sa Divisoria. So actually, uh, pupuntahan natin sa loob ang um, Tutuban Center. Samahan ninyo ako mga lakwatsera sa ating paggala dito sa Tutuban Center. Let's go! So, yan ang mga lakwatsera. Pauwi na tayo. Uh, naglakad na rin din tayo. Uh, eh? Tutuban to Dorothy. Ay, Santa Cruz pala, sorry. So, maglakad lang tayo pauwi. Para sa budget. Kasi malapit lang dito eh. Wala pa nga five minutes. Paglakawin kasi saan nga, ang layo-layo. Nilakad nga namin yung school namin. Ilang minutes pa yun ha. Kabilang baryo pa yun. Kaya lakad tayo. Akala ko noon ano, malayo lang. Kasi lakad, maglakad. Malapit lang pala. Sayang pamasahe, thirteen uh, pesos ang pamasahe. Eh, maglakad lang ako, di ba? Doon lang sa may ano, hindi aabot ng five minutes. Samantala nga kami noon, nag-aral kami. Nilakad nga namin.
So, by the way, ako lang nag-iisa. Sana naman ako mag-isa eh. Ako lang nag-iisang naglakad. Hindi rin ako takot, char. Kasi naniwala ako sa sarili ko. Kung para sa'yo, para sa'yo. Kung time na sa'yo yun, time na sa sa'yo yun. Yun lang. Diba? Pero sayang kasi pamamasahe, thirteen pesos. Eh, lakarin lang pwede. Wala naman akong bitbit na dala. So, easy lang. <sighs> Siguro pag may kasama ako, yun. Hindi siguro ako maglakad kasi alam mo na, pag may kasama, mahiya naman tayo eh. Pag ako lang, yun, sanay na sanay. Kailangan natin uh, mag-budget dito sa syudad, no? Kasi mahal na ang pamasahe. Ang, hi, ang mahal na ang ano, pamasahe at saka yung, ano sa baga, yung, mga ano ba? Yun noon, noon, ano yun, ah, Chinatown. Hindi pa ako nakabalik doon. Uwi muna tayo, kailangan natin umuwi ng maaga kasi may obligasyon din ako sa bahay. Charot. Obligasyon. Wala naman siguro maano mga tao dito. Kasi bawat kanto may mga C C T V. Saka ano, sabay ano ba, yung lakas loob mo lang na uh, gawin. Pag may gusto, may paraan. Pag may ayaw, may dahilan. Kasi alam nyo, eh, ilang, uh, ilang days na ako na hindi naka-upload ng video. So wala na din akong primer kasi hindi ako umalis. Kasi minsan tamarin talaga ako. Ah, pag aabot yung tamad ko, yun. Hindi ako makalis, hindi ako makagala. Pag yung ano ko, yung sipag ko ang umandar, kahit maglakad ako mag-isa, hindi ako tatamarin, char.
Ganyan naman tayo. Kung sa baga weather weather lang. May panahon na umuulan, may panahon na uh, tag-init, may panahon nating bagyo. So dito pala ang dinaanan ko, straight lang doon sa may ano, Santa Cruz. Malapit din sa ano, Doroteo Jose. Sa may, dito sa may Recto. Then sa kabila, Santa Cruz. Ay, yung ano, oh, ah, Doroteo Jose, then dito, ano pala, ah, Recto, L R T station to. Kasi noon, nung hindi pa ako uh, buhay YouTuber, lagan talaga ako. Kahit saan, naggagala ko sa Dumaguete ako nung uh, bakasyon pa ako, nung nag-abroad pa ako. Tuwing na magbakasyon ako, noon talaga ako sa, ano, sa Dumaguete. Then, kung sa saan na lang ako nakarating, sa Mabinay, Bacolod, uh, Bayawan, Siaton, yun. Minsan lang dito sa Manila pag uh, flight ko na, yun, mga three days lang ako. So ngayon, kung sa baga, eh, hindi ko alam na pinalad ako dito, pero yung nakapartner ako dito, yun. Dito na ako gumagala, kung saan saan. Kahit lang ako mag-isa kasi yung partner ko may uh, trabaho, hindi naman pwedeng ano din. So may ano ako sa bahay, ako naman dalhin kasi may mga obligasyon din sila. Kaya ayun. Kaya nag-iisa ako na vlog. Kaya ko naman. Saka hindi nila ako naiinip pag mag-iisa ko o, kanina. Pero medyo lugi ako kasi kanina <laughs> may na ano ako na isang vlogger. Siya nakatutok yung camera sa akin. Tapos ako, kung hindi ako nakapag-video sa kanya, parang ano ba, yan ang kahinaan ko eh. Kada may mamit akong vlogger, ano, sila na yung nagbibideo sa akin, ako hindi. <laughs> O, diba? Ang dilim-dilim na. Anong oras na ngayon? Oh, ang dilim. Kasing dilim na pinag, pinagsasabi mo sa akin. So, nandito, ala, umuulan guys. Umaambon, patay tayo dyan.
Wala akong dalang payong. Naglakad ako. Medyo umaambon. Kailangan lakasan natin ang ano. Nasa Alonso Street na tayo. Next nito, ano na. Kailangan bilisan na natin kasi umaambon. Wala akong payong. Yan na nga. Pag maglakad talaga ako, wala akong dalang payong. Ayaw ko nang may dala na may bitbit na ano. Gusto ko cellphone lang. Kasi gusto ko comfortable kasi hindi natin alam may mga ano, di, ano, alert tayo. Charot. So dito man na walang mga ilaw sa poste, hindi ko alam. Siguro maaga pa. Anong oras na ngayon? Magsi-six yata. Pero hindi naman ano, dito, hindi ako natatakot. Pero sa probinsya, pag sa amin talaga, uuwi ako. Pumunta ako sa kapitbahay, ang layo-layo. Abutan ako ng gabi. Pag ano, ang gagawin ko, muhunat na ako dahil tumatakbo ako. <laughs> Kasi takot ako sa mga may kasabihan na may ano, may ibang mga, hi! <laughs> May mga ano, sa mga uh, engkanto daw. So dito wala naman. Ang anuhan mo lang yung mga tao naka, uh, ano sa'yo, na sasakyan. Wala, ingat. Yun na mga lakad sa sugo. So palapit na tayo, nasa ano na tayo. Ah, uh, dalawang kanto na lang din, uh, ano. Linggo guys.
Ayan, agad ang mangyari dito mga lakatsera. <laughs> Tawa talaga. Yung pag ano, pagtawid sa kalsada natin. Minsan natakot na kasi ako eh. So, yan na lang. Ito na lang. Malapit na rin sa atin to. So, dito matatapos ang ating video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, sa mga ka-team. Thank you very much. Hindi ako sumakay dito ha. Kasi pala, yung dito terminal ng Grabit. So, Maydao, Angeles, Baguio, Tarlac. Sa amin doon pa, doon pa sa amin. So, yun na. Maraming maraming salamat and God bless. And dito na lang, magwawakas ang aking ano. Dito ako dumaan kasi shortcut lang, madali lang. Kaya sa doon, malayo. Ayun. Bye!